So welcome sa Uragon Official Vlog. So dahil natapos na natin ang pagbakal ng tie beam at pagporma ng tie beam at pagbuhos ng tie beam at pag-asintada wall partition ng ating ginagawang bahay. So dadako na tayo dito sa part five kung saan gagawa tayo ng tatlong pirasong poste at ang sukat ay twenty-three by twenty-three centimeter. At syempre ipapakita ko rin sa inyo kung paano natin to ili-layout para sa ating forma. Forma ng ating poste. Una, ang ginawa ko, naglagay ako ng bakal para sa pagbabatakan natin ng tansi para dulot-dulo ng ating popormahan na dala tatlong poste para magkaparehas. Pag nataka natin ng tansi, makuha natin yung tamang layout, puputol tayo ng bakal na apat na piraso para sa poste. So ang yung apat na yun, yung sukat ng apat na pirasong bakal na ten millimeter or nine millimeter ang puputulin natin ay twenty-three by twenty-three. So kaya ako pumutol ng twenty-three centimeter na bakal para yun yung magiging guide ng ating buhos. Kumbaga yung magiging finish ng ating forma para sa ating gagawing poste. At pagkatapos itatapat lang natin doon sa ating hinatak na tansi kasi yun magiging uh, pinaka-layout natin. At pag naitapat na natin doon, talian natin. Pagkatali, so yun na yung pinaka-guide. Kahit tanggalin nyo na yung tansi na guide nyo dahil mayroon na kayong guide sa ibaba, tulad ng inyong makikita sa ginagawa. At pagkatapos hulugan, pakahulog, brisan, pakabris, ilak para matibay, para hindi gumiwang-giwang. Yun lang ang diskarte natin mga kauragon. Panoorin nyo hanggang dulo kung paano natin dinidiskarte yung paghuhulog, pag-brace ng ating ginagawang forma. So kapag hinuhulugan mo, hindi lang isa na side ang dapat hulugan, kundi dalawa, tatlo or apat na side ang dapat mong hulugan para ma-double check mo kung talagang nasa hulog yung. Kasi kung hindi mo yan i-double check, tayo rin ang mahihirapan pagkatapos ng pagbuhos. Diyan natin makikita pagbaklas ng ating forma. Kaya dapat double check, apat na kanto na sulok, kailangan hulugan para siguradong maayos ang inyong ginagawang poste. Siyempre bago ang lahat, shout out nga pala kay Dar Susito. So sabi niya, pa-shout out naman kay paring Archie at kay Henry Junior Padua. Yan, shout out from Balatan, Camarines Sur, Zone three. So sa gusto magpa-shout out, next video shout out kayo, comment lang kayo, pa-shout out. Yan. Comment rin kayo kung sino yung mga isa-shout out natin para may shout out natin sa next video ng ating gagawin.
So yan na nga, napormahan na yung ating ginagawang poste. So pinapabuhusan ko na. So bali ang ratio ng ating buhos is a uh, one three four sa isang simento, tatlong buhangin at apat na graba yung ginagamit natin ng paghalo. So syempre bago natin bubuhusan, kumuha tayo ng tubig na kalahating timba at ibuhos sa ating bubuhusan na poste. So bakit natin ginagawa yon? Dahil yung ilalim, yung ilalim ng ating bubuhusan na poste, yung pinakamin natin para malinisan, matanggal yung mga buha-buhangin o anong pa man na nakapasok sa ilalim, yung pinaglagarian na alikabok dahil sa mga dos por dos. So para malinis yun, matanggal, para maging matibay ng husto ang ating binubuhos na poste. So dito nga, nagpa-okay na ako ng para sa septic tank natin. So bali ang lalim niyan is uh, two meters yung pinakalalim para malalim at matagal mapuno. Kailangan naka-adjust na tayo para pangmatagalan na yung ating gagawin na septic tank. So after mabuhusan natin, kinabukasan, so ayan na. So muli na naman natin binabaklas yung ating ginawa para makita natin yung resulta ng ating binuhusan. Paano natin ginawa, ganun rin yung pagbaklas natin. So, kailangan dahan-dahan lang sa pagbaklas na hindi masira yung ating mga uh, ginamit na pinulik para next uh, poste magamit pa natin yung mga pinulik na binaklas natin. Bali yan, may nakita kayong kunting siwang sa ating poste. So wag po kayong mag-alala kung mayroon nag, uh, part na hindi nabuhusan ng husto dahil yan, matatapalan lang natin yan ng puro. So, tatapalan lang natin yan habang malambot pa. Kaya ang ginagawa natin, pag tayo gumagawa ng poste, kailangan kinabukasan, uh, mapatuyo lang natin. So matik na tanggalin na natin yan para makita natin kung may mga ampaw na tinatawag. So para matapalan natin, para maisabay sa pagtuyo ng ating poste.
So kaya dapat kapag tayo nagbubuhos ng ating mga poste, so kailangan dikdikin natin ang dikdikin para maiwasan yung tawag natin ng ampaw at makita yung mga uh, bakal natin, kasi yun yung iniiwasan natin lalo sa mga buhusan na malalaki ng bahay. Sa mga building, dapat hindi dapat mangyayari yung ganun. So tayo, dahil residential lang naman, so accurate na yan, kailangan tapalan agad para di makita na may mga siwang-siwang. So kailangan ayusin na natin agad bago makita pa ng may-ari. So pagkatapos natin buhusan, uh, piprepare naman natin yung two four three at two four two para sa gagawin natin scaffolding para sa ating biga. So kung mapapansin nyo, ayan, naglagay tayo ng mga scaffolding para sa ating gagawing biga at nagbabakal na rin tayo. Para next video natin, uh, pagpuporma naman yung ipapakita natin, tapos ang pagbabakal ng ating mga biga.